Hello guys, Assalamualaikum. For today ang video natin. So, dumating na ang aking order. Kinuha ko yan sa baba. So guys, hindi na ako mapakali, hindi na ako makapag-antay. Gustong gusto ko na talaga siya makita. For sure yan guys, maganda siya. Kaya in-order. Kaya yan mga guys, chinecheck ko siya. Wala naman siyang expire. Kaya sinabi ko din doon sa nagbebenta, nag-online ay walang expire daw. Kaya in-order ko siya. Kasi hindi pa naman ako uuwi. So, ayan guys ang aking kinuha yung walang expire. Siyempre, gusto natin yung hindi masisira ang ating labi, di ba? Kahit gaano man tayo kapangit guys, siyempre bibili naman tayo kung ano yung gusto natin. Yan guys, di ko naman yan gagamitin dito. Baka habulin pa ako ng mga Araba dito. Magtaka sila bakit ang pula-pula ng aking labi. Eh, charot! Mga mura lang yan mga guys ang aking binili hanggang sa uh, binibilang ko yan siya twelve by twelve, twenty-four pieces. So, aking ititest, ititry kung ano ba ang resulta or gaano siya kaganda yung aking binili.